Hello, hello, Virgo Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for November twenty-four hanggang November thirty. So nasa dulo na tayo ng November, mga kapwa ko Virgo. Pasko na, Pasko na. So ano naghihintay sa inyo para sa huling linggo ng Nobyembre? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, Ten of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Fool card. Ooh, interesting. In the area of what you need, you have the Temperance card. Yes, yes, yes. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Hermit card. Tayo to. So pag lumalabas tayo sa ating mismong reading, ibig sabihin napaka-powerful natin this week, okay? In the area of your near future, you have the Six of Cups. Wow, napakaganda. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Moon card. In the area of your fortune, wow! May Ten of Cups ka na, may Fool card ka pa, may, five, may Six of Cups ka pa, and then Six of Wands. Wow! Very, very beautiful. Napakaganda ng fortune area. In the area of your divine messages, a Five of Swords. At ang outcome po nating mga Virgo this week, ito po yun. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna Virgo sa mga donations at saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ilang po yung tanging paraan to support me. So thank you po sa tuwing meron tayong free reading dito sa ating channel ay hindi po kayo nag-i-skip ng ads. Salamat po. So, in the background of our energy for the week, the Eight of Swords. Okay. Ngayong linggong ito, ang armas nating mga Virgo ay tiwala sa sarili. Lagi nating isipin may paraan, may solusyon para makawala tayo sa ating mga stuck energy. For example, may problema ka this week, meron kang asikasuhin na bagay, and you feel like parang ang hirap solusyonan, ang hirap hakbangan, ang hirap gawin. Sometimes nafe-feel mo parang lost ka, hindi mo alam ang solusyon, hindi ka makagalaw, no? But this time around, sabi na yung spirit guides, nasa isip lang yan. Baka dulot lang yan ng pagod, um, taranta, anxiety, or kalakihan ng issue, no? So parang nahadlangan niya yung thought process mo na makapag-isip ng tamang solusyon. Sabi dito, may solusyon ka, may options ka, may makukuha ka. So wag mo laging isipin na hindi mo kaya. Wag mo laging isipin na walang solusyon dahil merong solusyon, okay? Napakagandang background energy mo bilang paalala sa'yo that we can achieve anything. Kayang-kaya natin yan. We don't need to confine ourselves doon sa limitado nating mundo. Okay? Especially at the center, your core energy for the whole week, Virgo, you have the Ten of, Ten of Cups. This week, you are being advised, no, to look after the people that you care. Pamilya, best friend, kapatid, kung sino yung tinuturing mo, tinuturing mo na pamilya this time.
Kung sino yung mga mahalaga sa'yo. Nakita ko na ito yung linggo to really gather the family or prepare for a dinner or reunion, or maaaring itong linggong ito ilalatag mo na with the family ang mga plano mo for December or plano mo for the holiday season, no? So, kitang-kita ko rito that you're gonna be busy with family matters. Okay? Meron din ako nakita for some Virgo dyan, merong matutupad na dasal or wish. At sobrang saya mo kasi kitang-kita mo na yung katuparan niya sa'yo. Parang ito yung simula ng pagtupad doon sa mga bagay na gusto mo for the family. For example, um, some of you are finalizing yung pagbebenta ng bahay, pagbili ng property, or paglipat, pag-migrate sa ibang bansa. Nakita ko bigla yun. Or um, some of you are having this wish fulfilled para sa isang pampamilyang wish. Okay? So, kung dumaan ka nitong mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, Virgo, sa medyo mahirap o medyo nasaktan ka or nakakapagod, nakita ko rito fortune after difficulty. So, may, may paggaan, may pagbuti ng lagay mo pagkatapos mo manggaling sa isang mahirap na parte. Especially here, akala mo wala kang magagawa pero boom, your family is there. Uh, everybody that, that loves you are there to really guide you, support you, at maging moral support mo para abutin mo yung mga pangarap mo para sa kanila. So nakita ko dito, pag masaya sila, masaya ka. Pag okay ang pamilya, okay ka. Parang ganyan. Okay? So clarify natin. <clears throat> The Ten of Cups. Siya nga pala, ano, uh, Virgo. Um, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for the week? Okay? Comment nyo po sa baba. Sulat nyo po. The Ten of Cups being clarified by the Ten of Wands. Wow, ten ten ito. ten ten is all about completion. Angel number ten ten, claim it. I-claim mo na yan. If you want something na makompleto na, matapos na, um, magkaroon na ng resolution, magkaroon na ng result, no? I-claim mo na to sa baba to have it in your life, the frequency. So, the Ten of Wands here, sabi na yung spirit guides, marami kang mga dalahin, marami kang mga responsibilidad, marami kang mga, um, mga pasapasanin sa buhay mo. And nandiyan ang pamilya, nandiyan ang mga kasamahan mo to lift that burden and also maging kaagapay mo sila sa mga hirap na yan. Parang sabi dito, you don't need to carry it alone. So kung meron ka man din mga inaasikaso ngayon na sobrang bigat na, sobrang hirap na, nakikita ko yung kasagutan. I'm hearing may resulta na daw, makakakuha ka ng development, or may sagot na tungkol sa mga bagay na hinihintay mo. So congrats po mga kapwa ko Virgo. Congrats, congrats, congrats.
In the area of what you want, you have the Fool card. Yes, you want to have a new opportunity or a new start, a new beginning. Sabi ko nga kanina, nakakita ko ng isang Virgo dyan na parang gusto na mag-migrate with a family or for the family. Uh, ready kang sumubok, ready kang sumugal, no, sa isang bagay. At naghihintay ka ng tamang tiyempo, tamang solusyon. Pero ngayon, ramdam ko yung parang takot mo at alinlangan kung kaya ko ba talaga, magagawa ko ba talaga, makakatalon ba ako doon? Uh, is this the right time for me? Am I ready enough? Parang ganyan. So, you're thinking long, hard enough. Pero napakalakas nung energy mo this time, Virgo, to take a chance. Sumubok, mag-try, no? Meron kang gustong i-try eh. At medyo nagko-contemplate ka eh. So, i- i-clarify natin to. The Fool card. Siya nga pala, Virgo, since ito ay fortune after difficulty, wish coming true, make a wish. Mag-wish ka ngayon, comment mo sa baba, I wish blank on my life today na maganap na. Feel free po to write it down, okay? It will come true. The Fool cards is being clarified by the Five of Cups. Yes, ready ready ka na talagang bitawan yung nakaraan. Um, some of you talaga nanggaling sa isang painful experience. Halimbawa, na na-lay off ka, natanggal ka, nalugi ka, or talagang meron kang mapanakit in the past and ngayon ready ready ka ng bitawan yon. Mag-move on na tayo, uh, yakapin yung mga bagong pagkakataon, mag-try ng bagong opportunity, or mag-try man lang ng bagong experience. For example, balak mo, ay, para may bazaar doon sa kabilang kanto, sali kami sa bazaar. So, you are now forgetting what happened in the past at ready ka mag-try ng mga bagong pagkakataon sa buhay mo na nag-require ng tapang, sigasig, lakas ng loob in your part. So this is really something um, productive para sa'yo. So good, good, go. Laban. Magsimula ka ulit at uh, sumubok ka ng bago kasi eto na yung chance mo. So ano kita dyan? Supportahan kita dyan. So congrats po, Virgo. In the area of what you need, you have the Temperance card. What you need this time, Virgo, is patience. Tiyaga. Kung ano man tong bagong simula na o bagong bagay o bagong pagkakataon na gusto mong ayusin, gusto mong pangunahan, gusto mong gawin, na magbibigay sa'yo ng pagkakataon para bitawan na yung mga bagay na pinanghinayangan mo, syempre, kailangan daw magpasensya ka this time, okay? Hindi pwedeng instant na ginawa ko to, makukuha ko agad yung outcome. No, hindi naman ganun lagi ang kalakaran, di ba? So, if you are starting something, daanan mo lang, be patient, kung ano yung tamang proseso, make it happen, continue creating, no? Ito yung nag- nagbibigay sa'yo ng pagkakataon, Virgo, to really work hard and dedicate yourself sa pagbuo ng binubuo mo this time. Kailangan dito kalmado ka, relax ka lang, huwag kang mairita, huwag kang uh, mainip, no? Daanan mo talaga yung tamang proseso in order for you to get the desired out- outcome na gusto mo. Kaya huwag kang papatali sa mga takot mo, sa mga alinlangan mo na hindi ko kaya, nakakatakot, huwag na lang. No. Do it. And uh, i-dedicate mo yung sarili mo dyan, yung buong effort mo, so that yung desired mo talaga na, na goal ay maganap na. Okay? Clarify natin yan. Temperance card. The Moon card. Wow, dalawang beses lumabas ang Moon card. Sabi na yung spirit guides, kailangan dito ng faith, ng trust, ng iyong um, intuitive um, um, pananalig tungkol sa isang bagay na ginagawa mo. Alam ng iyong spirit guides, Virgo, na marami kang questions. Marami kang alinlangan, marami kang duda, marami kang takot. And doon nag-uugat yung mga paano to, paano yan, sure na ba to? Makakapunta ba talaga ako doon? Teka, teka, baka hindi sure. So, sa kabila ng mga alinlangan, trabahuhin mo. If you really believe with your intuition na ito yung para sa akin, uh, gusto ko to, may potential to for me, daanan mo lang. And fight until you see the answers coming out para sa'yo. Mapapasabi ka na lang na, ah, kaya pala pinaghirapan ko to. Ah, kaya pala hindi ko to sinukuan kasi ramdam ko na before may something dito. So, the answers will come. At yan yung, yan yung magpapalinaw sa journey mo moving forward. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Hermit card. Si Hermit card, tayo, tayo, tayo to. So, sabi ng spirit guides mo, napaka-powerful natin this time. Kung ano yung mga questions na dulot ni Moon, kung ano yung mga bagabag natin, alinlangan, mga um, mga questions na hindi pa nasasagot before, ngayon talaga masasagot na yan. Magkakaroon ka ng parang, hay, parang giginhawa ka, yung maaalis yung pangamba sa dibdib mo, yung parang makakahinga ka na maluwag kasi lahat ng hinahanap mo at pinipilit mong magkaroon ng sense or saysay sa buhay mo, biglang darating yung mga sagot na magpapagaan sa iyong mga daladalahin at magbibigay sa iyo ng katuparan sa mga dreams mo. Talagang completion ito. Pagtatapos at pagbuo ng mga bagay na pilit mong hinanap in the past.
So napakaganda. Um, nakita ko rito kung marami kang alinlangan, duda, mga hindi sigurado, tas pilit mong minimake sure na meron kang papanghawakan na outcome or result. Um, it, it will come to you this time. You will be celebratory at ramdam ko yung uh, pagginhawa na pakiramdam mo kasi darating na siya at gagaan na yung burden o yung mga pasapasanin mo. Okay? Napakaganda. Claim, claim mo na yan. The answers will come sa comment section. Claim mo. The Hermit card. The Two of Swords. Yes. Madali na sa'yo ang makapamili. Madali na sa'yo ang humakbang at mag-decide tungkol sa dapat mong gawin next sa buhay mo. Kung itong mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, in the last um, nine days, nine weeks, or nine months, ang dami mong mga unclear or uncharted decisions. Hindi ka makapag-isip ng tama, hindi ka makapag-decide ng tama. Kahit na nakaharap na sa'yo yung mga dapat pamilian, gulong-gulo ka pa rin. Now, umiikot na yung kapalaran mo. Yung dating malabo, yung dating walang sagot, eto may sagot na. Mahanap mo na yung sagot mo. And then it will be easier now for you to make a decision. So congrats po. In the area of your near future, you have the Six of Cups. So Virgo, antabayanan mo after watching this video for the next six days, six weeks, or six months, kitang-kita ko yung resolution or pagkatapos ng mahirap na problema na meron ka. Meron kang kinakaharap, for example, ako, Virgo ako, um, ramdam ko yung unti-unting paggaan ng aking kalusugan. Sabi ko nga sa inyo, kung lagi po kayo nanonood sa akin, ito mga past week, past month talaga namang nagkaroon ako ng trangkaso and ubo, sipon, lagnat, everything. So ngayon, ramdam ko yung pagbuti at kino-confirm din to sa ating lahat, mga kapwa ko Virgo nanonood ngayon, na kung ano man ang inaasikaso mo na mahirap, kung ano yung inaasikaso mo na akala mo wala ka na magagawa or stuck ka dyan, huwag kang mag-alala. Makakawala ka na sa stuck energy, makakawala ka na sa past heaviness. At eto ka, giving yourself the trophy or gift na parang, yes, nagtagumpay tayo, yes, nakuha natin, yes, nakalagpas tayo doon. Tingnan mo naman yung katabi, victory card, the Six of Wands. So, six six ito. Ano ibig sabihin ng six six sa angel number? Reflection. Kailangan mo daw, Virgo, magbalik tanaw sa mga ginagawa mo nitong mga nakaraang six days, six weeks, or six months para makita mo kung ano yung mga ginagawa mo before na ginagawa mo pa rin today na na-realize mo, ay mali pala yun, so dapat nang putulin. Ano din yung mga ginagawa mo before na maganda, na nakakabuti sa'yo, ituloy mo. So, if you are reflecting in your life, Ito mga nakaraang linggo, buwan, makikita mo kung ano yung mga dapat nang bitawan at kung ano yung mga dapat nang idiretso pa moving forward na makakabuti sa'yo. Okay? So, Six of uh, Cups here, kitang-kita ko rin reconciliation, uh, reunion. Baka you're gonna meet people from your past. For example, past friend, classmates, dati mong katrabaho. And this talk will make you realize na parang, ay, ang layo-layo na pala narating ng buhay ko. Na parang, ay, okay pala ako kesa before. So parang meron kang paglaya dito. Lalaya ka doon sa mabigat na parte. And you, you, you will not feel, hindi mo na mafe-feel na stuck ka. Kasi nakita mo na kung gaano kalayo ang narating mo. Six of Cups. The Nine of Pentacles. Yes, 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 yes. You're on to a path of enjoying your life. Okay? Kung dati kapos na kapos, hirap na hirap, bigat na bigat, ito mga bago mong gagawin ang magdudulot sa'yo ng talaga namang kasaganaan. Nine of Pentacles is really enjoying your life. Ito ay heaven on earth. Talagang kasaganahan, kaligayahan, siksik, liglig na abundance sa buhay mo. Nasusungkit mo na, napipitas mo na yung mga bagay na pinaghirapan mo. Kumbaga parang you are now enjoying the fruit of your labor. Kung dati, kayod ka ng kayod for other people, trabaho ka ng trabaho for other people, ngayon natutunan mo na na dapat kung ako'y kumakayod for my family, dapat kumakayod din ako for myself. So talaga namang you're enjoying your life. So congrats po. For many, many Virgos dyan, since lumalakas ang ulan sa labas, ito'y indikasyon din ng pag-ulan ng swerte sa ating mga Virgo this time. So nakita ko rito, tumataas ang iyong mga ipon, sweldo, kaperahan, kung negosyo man yan, lalaki yung kita mo. So congrats po. Antabayanan mo next six days, six weeks, six months, it's gonna be bountiful, bountiful financial gains po para sa ating lahat. So congrats po. I-claim mo na to sa ating comment section. Claim, claim, claim. It will be yours. In your challenge, you have soul mirrors. Others reflect your own relationship with yourself. Open heart healing union. Sabi na yung spirit guides na kailangan mo daw, kung gusto mong itrato ka ng tama, dapat itrato mo rin sila. Let them know what you, how you wanted to be treated. Di ba? For example, sa pamilya mo, lahat sila sa'yo umaasa, pera, pera, bigay, bigay. Kung anong ginagawa mo, yun din ang asahan mong gagawin nila. Kumbaga parang, eh, hinahayaan mo eh, kaya ganun ang turing sa'yo. So you need to make sure na kung ano yung gusto mong itrato sa'yo, pinapakita mo sa kanila so that it will reflect how you want them to re-, um, to treat you, kumbaga, okay?
Uh, kunyari, sa opisina din, lagi ka na lang pinapasahan ng maraming trabaho, eh kasi nga hinahayaan mo. So make sure na you impose what you want so that it will be um, done to you. Okay? Emotional release, letting go creates space for new beginnings. Yes, catharsis, purification. You need to release and you need to talaga namang kalimutan na ang past at magsimula ulit ng bago. So napakaganda. Ito ay pag-let go and also pagkamit ng mga bagong bagay. So congrats po mga kapwa ko Virgo. In your challenge, you have the Moon card. Ang Moon card dito sinasabi na yung spirit guides na kaya siya challenge this week ay pabago-bagong emosyon, pabago-bagong isip, no? Parang lahat nag-fluctuate. Ngayon umaga, ikaw ay sobrang saya. Mamaya makakita ka ng isang bagay na magpapabwisit sa isip mo, magpapabwisit sa ulo mo, talaga namang bigla kang sasabog at magagalit. So, paiba-iba. So sabi ng spirit guides mo, Virgo, kalamayan ng emosyon. Uh, kung meron ka mga hindi naiintindihan or biglang nag-trigger sa iyong init ng ulo or frustration or nagpabago bigla sa mood mo, kalma, kalma, kalma. Kaya itong linggong ito, kalmahan lang natin. Don't speak ill. Um, huwag masyadong maboka, no? Learn to control your emotion, control your mouth, and also think first before you make a move. Kasi nga marami kang mga hindi naiintindihan or marami kang mga confusion this week at baka magdulot yun sa'yo ng init ng ulo. So kaya dahan-dahan lang tayo this week, okay? The Moon card, clarify natin. The Moon card, the Knight of Swords, <laughs> yes. Dahan-dahan talaga. Knight of Swords is, is a quick action, no? So good ng so good, bira ng bira, laban ng laban, nang hindi pinag-iisipan. So, nadadala ka lang ng emosyon mo. Nadadala ka lang ng mga pabago-bagong moods mo. So, make sure ha, paalala, uh, kontrolin ang sarili at huwag padalos-dalos sa mga gagawin, sasabihin, action, reaction. Okay? Napaka-importante yan for all of us, Virgo. In your fortune, you have Voyage of the Heart, love flows through you and to you. Um, gawin mo daw lahat ng bagay sa buhay mo this week with full of love, especially with the love for the family, with the love of your goal. Kung ano yung mga bagay na kapaki-pakinabang sa'yo at importante sa'yo, mahalin mo yon at pangalagaan so that it will come for you. Okay? You also have surrendering to the journey, release control. Yes, pakawalan mo daw yung control mo. Huwag mong pilitin yung isang bagay. Once you know the answers, make a decision. Um, kaya ka stuck eh. Kaya nafe-feel mo na parang hindi ako makagalaw, hindi ako makagalaw. Kasi lagi mo iniisip dapat perfect yung plan, dapat perfect yung decision, dapat perfect yung action. Kaya ka na-stuck kasi you always, you always thrive for perfection. And sometimes you need to be spontaneous para magkaroon ka naman ng enjoyment this time. Okay?
In your fortune, you have the Six of Wands. Napakasimple nito. Victory, victory, victory. Meron kang gagawin this week na ramdam ko for a very long time stuck ka na dyan, no? Parang sabi mo, hayaan ko na nga, wala na akong magawa. Talagang sarado na yan, hindi ko na masolusyonan. Wala na akong mahanap na, na pagkakataon or option para makaalis sa problemang ito. Biglang boom! Dumating yung solusyon, dumating yung outcome, dumating yung paraan mo para makawala ka sa stagnancy na ito. So, sabi na yung spirit guides, eyes on the prize, eyes on the target. Dire-diretso ka lang, no? Kasi you're on the path of victory. Some of you ay approved sa isang trabaho, ikaw ang tatawagan, ikaw ang napili from all the trainees, o kaya sa, sa trabaho mo, um, ikaw yung na-handpick ni boss kasi ikaw yung magaling, ikaw yung mahusay, ikaw yung team player, kaya ikaw yung magiging leader this time, no? So, parang nasa spotlight ka this time. Talagang ikaw yung chosen one, ika nga, to win this race, to have this good blessing. So, congrats po. Narinig ko din, panalo. Some of you are winning. So, i-claim mo to, i-like mo tong video na to because you're gonna win this time. Congrats po. The Six of Wands. The Eight of Wands. Wow, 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 wow. Eight of Wands telling you you're on the right direction. Kung litong-lito ka with the Moon card here, marami kang alinlangan at pangamba, takot na stuck ka. No, you're on the right direction. Nasa tamang timing ka. Especially here, Archangel Michael giving us divine timing card, divine timing energy that everything falls into place. Kung marami kang iniisip ngayon, takot, huwag kang mag-alala. Nasa tamang hulma ka. Nasa tamang landas ka. Kaya dito sabi, focus, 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 okay? Um, nakita ko rito, there will be a quick success. Uh, a quick answer, a quick result na ikakatuwa mo kasi dumating na yung hinihintay mo. So, prepare, prepare, prepare kasi darating na yung magandang balita na ikakagulat mo na ito na yung simula ng magandang bagong adventure for you. So, congrats po. So, i-like mo na yan. I-claim mo na yan sa baba, Virgo. In your divine messages, meron po kayong luck is on your side. Yes. Napakaswerte natin mga Virgo this time. I-claim natin to. We are lucky, we are lucky, we are lucky this time. Now, the message, you are good enough. Tayo to. Full moon in Virgo. Wow. Dalawang beses lumabas ang Virgo sa ating cards. So talagang we are very, very powerful this week. Sabi dito, kung may mga takot ka, may alinlangan, may mga self-limiting thoughts ka, sabi ng cards mo, you are good enough. Magaling ka, marunong ka, maayos ka, kaya mo yan. So don't doubt yourself, okay?
In your divine messages, the Five of Wands. Yes, marami kang confusion. Some of you, meron kang nilalakad pero parang ang dami mong kakompetensya, ang dami mong kaagaw, ang daming magagaling, kaya parang pinapanghinaan ka ng loob. Pero here, paalala sa'yo, you have the power para mag-stand out. Kayang-kaya mo magwagi laban sa mga taong ito. Kaya laksan ng loob, tibayan ng loob, lumaban ka, mag-fight ka, no? Don't don't back down, kumbaga. Pag may, pag may laban, pag may kailangan mapanalunan, pag may kailangan gawin na task or assignment or problema, fight it head on. Huwag kang ma-stuck, huwag kang matakot, huwag mo isipin na hindi mo kaya kasi kaya mong manalo, okay? Kaya mong makuha at makamit yung goal na yan. Kahit pa maraming tao sa paligid ang magaling, so ikaw dapat ang deserving dyan. So, always believe in that. Ako ang deserving, ako ang panalo, akin to. Okay? The Five of Wands. Meron pa tayong five five. So, five five is all about change. So, nagbabago na this time. Temperance card, yes. You need to be patient and uh, do things in a very calm and peaceful way. Okay? Hindi mo kailangan talagang makipag uh, batuhan ng putik, kumbaga. May, ma- may malinis daw na paraan para manalo ka, magwagi ka, ikaw ang mamayani. Do it in silence. Do it in the right way. Daanan mo daw yung proseso. Sure ball, panalo ka. Okay? Ang outcome mo iyan, uh, Virgo. But first, bigyan muna kita ng mga fortune cards. You have Pig, beware of greed. Oh, may mga tao daw sa paligid mo gahaman or talaga namang lahat ay inaangkin, masyadong gutom. <laughs> So, uh, iwasan mo sila. You have Nest, a lo- an emotionally secure, loving family is important to you. Yes, ito yun. Sabi ko nga sa inyo, time to with family, um, to nurture that love, to nurture that relationship, mag-outing, lumabas, no? Dine out, bonding time. Congrats po. Another message you have, horse, short journey. Meron daw po kayong paglalakbay this time. Maaring meron kang aasikasuhin sa kabilang dako or merong importante kang paglalakbay this week. You also have dragon, beware of self-delusion. Yes, basagin daw lahat ng uh, ilusyon. Kailangan malaman lahat ng sagot. At kapag nalaman lahat ng sagot, magiging madali sa iyo ang kumawala sa iyong uh, self-limiting energy at mahanap mo na yung courage para ituloy yung victory in a new opportunity. Okay? Ang outcome ni Virgo for November twenty-four to thirty, the High Priestess. Yes, kitang-kita dito pagkatiwalaan mo daw ang sarili mo, Virgo. Sa dami ng questions, sa dami ng mga alinlangan, sa mga bagong gagawin, bagong sisimulan, ikaw ay susugal, ikaw ay magka-try ng bago, ready-ready ka na bitawan yung pain from the past, no? At makakapag-decide ka na on what's better for you. Importante this time yung tiwala sa sarili. Listen to your intuition. Halimbawa, tama ba to? Ito ba dapat gawin ko?
Parang, mm, parang may pakiramdam ako dyan, parang hindi ako sure. So, listen to yourself. Alam ng intuition mo yung mga warning signs, yung mga dapat gawin moving forward. So, trust, trust na kaya mo to, solusyonan mo to, mahakbangan mo to, makinig ka sa sarili mo. And also, tell yourself, kayang-kaya ko tong gawin. Believe in your potential. Marami kang pwedeng abutin sa buhay, kaya huwag mo daw limitahan ang mundo mo, okay? With the uh, Eight of Swords. Don't limit yourself. You can achieve your greatness. You can achieve your victory. Kaya huwag mo daw pigilan ang sarili mo na abutin yung tagumpay. Okay? Three of Pentacles. There are people around you na tutulong sa'yo. Maaring family members mo nga ito, o katrabaho, o mga kaibigan, um, people in your community na concerning dyan sa ginagawa mo. So, kung ikaw ay nafe-feel mo na mag-isa ka, walang, walang tulong, uh, parang hindi mo na kaya, helpless ka na, hopeless ka na, huwag kang mag-alala, darating ang mga karapat-dapat na tao na tutulong sa'yo. At yung mga taong yan, ang magpapalakas ng kumpiyansa mo at tiwala mo sa sarili mo. So ngayon, talagang very, very empowering to, reaching your full potential, reaching your victory. So makakawala ka na dito. Makakawala ka na sa stuck energy mo. And you are now working with other people, striving and thriving to get the blessing or fortune na hinahangad mo, not just for you, but for your whole family. So napakaganda po. Claim, claim mo na lahat ng mga gandang bagay dito. It's for you, it's for us. So congrats po mga kapwa ko Virgo. Ito po ang inyong November twenty-four to thirty. Sa po kayo nakaresonate, comment down below na I'll be reading messages. Thank you again for watching hanggang dulo mga kapwa ko Virgo. I love you. This has been James of James Tarot P H. God bless everybody.